May nakita kaming patay pero hayop pa rin siya.
Mm.
Pero hindi pa rin kami sumusuko kasi, ah, isa naman ang layunin natin na makita ang katawan ni na noong bata.
Mm.
Pa pero hanggang kailan po kayo dito?
Kung ah, ano kasi biglaan lang 'to, so talagang ini-stretch lang namin yung oras namin.
Mm.
So mamaya pa-flight na ako back to Manila. Pero aayusin pa rin namin yung schedule namin kasi kahapon, biglaan lang din yung pagkikita namin ni Mayor.
Mm.
So talagang sabi niya may tutulungan tayo, hindi na ako nagdalawang isip
Hmm.
Mm.
na bumiyahe.
Ano yung magiging set-up, magiging online, gano'n?
So possible po
Ah, hindi siya magiging online sir, talagang
Balik kayo dito?
So possible babalik talaga kayo dito, mag-set ulit ng date na para mahanap yung, ah, katawan.
opo, babalik. Kasi, ah, binigyan kami ng araw nung, ah, tinignan namin sa cards, nakikipag-communicate naman.
Mm.
So within that day, kailangan mahanap na talaga siya.
'Pag
Oh, so possible po
Pero
mang hmm.
ba may mga elemento na, ah, posibleng, ah, humahawak ngayon sa katawan ng biktima, ma'am?
Ah, sa mga naniniwala sa supernatural thing, yes, there is. So, kailangan din po namin mag-alay.
Mm.
Ah, may mga bagay dito sa mundo na mahirap talaga siyang paniwalaan 'no, pero kailangan muna natin maranasan.
Mm. So possible po ano yung, ah, nakita ninyong elemento, ma'am?
It's element of a girl kasi. So, ah, it's, ah, usually it's a nature.
Okey.
So, pinakita sa ba baraha, babaeng may hawak ng bata.
Mm. Mm.
And then nagpaalam naman kami. Lahat kasi ng signs na binibigay niya yung pagtawid nung kamag-anak ay iisa. Nasaan si ate yung tumulong?
Yung nanay.
Yung nanay.
Oo, yung kapatid.
Yun ay yung kapatid, okey. So ayun po.
Yung ano yung medyo mahirap sa part na 'to? Kasi doon kasi na nasabi nung tita na ngayon, doon kanina sa pag-connect 'no?
Oo. Oo, pag-connect 'no. So kumonekta kami, lahat uulitin ko lahat ng signs is nandito. Yung, um ah, yung mga puno, specific signs are there. So, ang mahirap lang kasi masyadong malawak yung lugar and limited lang din yung oras namin.
Mm.
Mm.
Oo, pero dun sa card reading, kumusta po doon? Para mas maintindihan po ng
Ah, so it was being recorded naman and, ah, sa card reading, kung hindi ko binuksan yung baraha, first in thing in my mind kasi, I thought it's a group of of, ah, teenager or yung party na naligo talaga. So nung binuksan ko yung baraha, it's not intentionally na plan na maligo yung bata.
Mm. Hmm. Okey.
So may nakita akong pagtawid doon, so exactly tumawid nga daw yung mga bata and then pag pagbalik saka siya inano.
Oo. So possible ma'am, ano yung ano talaga yung nakita niyo sa, ah, supernatural na 'to? Ano talaga yung intensyon niya, bakit ayaw niya pang, ah, ah, palabasin itong bata, ayaw niya pang pakawalan at ba't, ah, hanggang ngayon five days na po ngayon na wala pa po update yung bata at, ah, nandun pa rin po?
Okey, so inaano kasi namin.
Have a asked for a nine days.
Mm.
So mag-aalay talaga kami. And nakikipag-communicate naman siya using the card. So isa sa mga dahilan kasi na ayaw pa niya ibigay. So pa- possible kasi is that gusto niya na yung gusto niya yung Oranipa.
Mm.
So it's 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 very hard for for me to explain kung paano siya pangyayari.
Mm.
Pero pag mga supernatural talaga.
Oo.
Pagdating niyo po doon kanina, ano po yung naramdaman niyo?
Ah, wala naman akong ah, unusual na naramdaman. From the moment lang talaga na binuksan ko yung baraha, yun na yun. And nung nakausap ko yung magulang, especially yung, yung tita niya na tumawid, yun kasi yung susi namin para ma-point out yung specific na lugar.
Mm. Mm.
So dito kami dinala. And meron pa isang lugar na tinuro sa amin. Dito kasi kami unang pumunta kasi lahat ng signs is nandito nga. Pero meron pang isang
Mm.
Babalik, so babalikan niyo po yun.
So, sabi mo po kanina ma'am, ah, may nine days bago kayo mag-alay.
Opo, babalik. Opo.
So, posibleng tumagal pa ito ng siyam na araw para ano po ba makita yung bata?
I'm wishing na talaga hindi na kami papahirapan, no? Kasi bilang isang magulang is mahirap din talaga mag-antay. Sabi ko nga sa nanay at tatay, hanggang sa hindi pa nakikita yung katawan niya, ah, have faith na buhay pa rin siya.
Mm. Mm. Okay.
Mm. Sa mga ganitong cases po, no, ano po yung ah,